Kaya ko mayong moto, mga dords. Matay bara-bara ni mga driver sa syudad diri, boss. Kana paganing naa sa mga gagmay eskina. Sus ko Ginoo. Munang di yun madali og mabag-uhan ka sa syudad, mga boss, matay. Makuan ka kaning mga tingala kaning mga driver nga murag mukalit rag ikis. So amping kita, mga boss, labi na og makataak tag syudad. Di ba kay mukalit rag ikis ni mga motor na si motubangan. So amping-amping ra gyud, mga boss, kung naa ta sa syudad nga wala kay ta ka sinati sa ilahang mga sistema.
Tara oh.
Okay.
Sada ba ya jud ang kuan Cebu? Traffic lang. <coughs> Like.